Ipina-turnover naman ng tenth Infantry Division sa headquarters ng Court Martial para sa pagkakasangkot ng isang army officer sa pagkamatay ng isang pamilya sa Kimlawis, Davao del Sur. Ang detalye naman mula sa ulat ni Vicky De Guzman ng P T V Davao.
Noong ikalabing walo ng Oktubre nitong taon, naganap ang isang kontrobersiyang insidente na pumatay sa pamilya ni Dagil Capeo sa Kimlawis, Davao del Sur. Sinasabing si Dagil Capeo na isang armadong leader ng bandido. Sangkot ang isang army officer at labindalawang sundalo sa sinasabing isang tactical lapse. Ayon sa commander ng ten oh two Brigade na si Colonel Gregorio V. Miranda, hiniling ng tenth Infantry Division sa Philippine Army Main Headquarters na gumawa ng isang court martial para matukoy ang pagkakasala sa isang army officer at labindalawa pa nitong kasamahang sundalo sa pagkakasangkot sa pagpatay sa asawa at dalawang anak ni Capeon.
And in that same uh, press conference, uh, we tenth Infantry Division na pinangungunahan ni General Bernardo ay uh, officially and publicly released the result ng uh, Board of Inquiry. And so far, in summary, ang lumalabas dito is that uh, there are probability, probable violations, no? Violations ng tinatawag nila na R O E, and then there is a high probability ng violations because of the doubts, ano, ng uh, several violations ng Articles of War, specifically Article seventy-six, ninety-six at saka ninety-seven. So uh, with this, uh, the Board of Inquiry further and finally recommended for the conduct of uh, General Court Martial, Martial para to look into the details and specification of these probable violations.
Ang mga nasangkot sa nasabing insidente ay kinilala bilang sina First Lieutenant Dante Jimenez, Corporal Godio, Corporal Namla, Corporal Sahali, Corporal Jadjuli, Corporal Said, Corporal Majid, Private First Class Lopez, Private First Class Gamayot at apat pang hindi kinakilala.
Uh, the officer at saka yung uh, twelve na enlisted personnel na directly involved doon are all subject to this General Court Martial. And uh, what I would say is, uh, titignan na lang natin how the uh, court martial is going to proceed, and I believe that the public will be known to the proceedings.
Dagdag pa ni Colonel Miranda, ang paghiling nila sa headquarters na tumaguyod ng court martial ay kanilang ginawa upang magkaroon ng malinaw sa paglutas sa nasabing insidente. Para sa Telebisyon ng Bayan, Vicky De Guzman.